Magandang araw mga kaibigan. Ito, may post si Teo Moreno. Nakakabahala. Dahil binibiktima nila ngayon si V P Inday Sara na nagpi-fake news. Pinipake news nila, uh, iniiba nila yung salita ni V P Sara nung rally sa District uh, six ba yun ni Congressman Abante. Merong mga post na iniba nila ang statement ni V P Sara na kung hindi ka nakinig doon sa speech, makan mo na parang bastos si V P. Oh, iba ang sinasabi. Ito, sabi ni Teo Moreno, fake news, this is Thea Tan, really peddler. Hmm. Nag, itong uh, Live Awake Thea Tan, meron siyang post, iniba niya yung statement ni V P Sara. So ito yung, uh, basahin ko yung caption, ano? Si, uh, ito yung alleged na statement ni V P. Si Benny Abante dapat Pastor Jackal ang tawag. V P Inday Sara. Oh. So, tayo na nanood, na naaliw sa gabing iyon, nagsasalita si V P Sara. Meron ba kayong narinig na ganito ang sinabi ni V P Sara na dapat Pastor Jackal ang tawag kay Benny Abante? Correct me if I'm wrong. Wala akong ma maalalang ganon. Tinatanong lang niya, sinong congressman nyo dito? Ganon lang. Palaging pabalik-balik, sinong congressman nyo dito? Oh. Mamaya, singit-singit niya si Congressman Chua. Mamaya, sabi niya, oh, ito na. Kung mayroon mang nagsasabi na about itong manyakol o Pastor Jackal, ang mga audience. Sinong congressman nyo? May narinig ako, ganito, may nagsabi, yan na, manyakol. Yung mga tao mismo ang nagsabi. Di ba? Hindi si V P Sara, nagtatanong lang siya. O, sabi nga niya, hindi ako magmura. Nagdasal. Mamaya nagdasal. O, ito na, props. O, ito yung inyong congressman. Ipinakita lang niya yung litrato ng Congressman District six na nakalabas ang dila. Yan lang.
Tapos nagtanong siya about anong ibig sabihin nun, yung ilalabas mo ang dila, malala ko is kultura. Sa ibang kultura daw, sa ibang uh, bansa siguro, pag ilabas mo yung dila, that is a sign of strength. Sa atin naman, kung ilabas mo yung dila, para kang uh, wala kang respeto pag ilabas mo ang dila, which is, I agree. Ang mga bata na maglaro-laro, magkantyawan, be, buti nga sa'yo, be, oh, ganon. Ganon lang. Wala namang sinabi ni V P Sara na tawaging Pastor Jakol ang tawag. Diba? Okay, magbasa lang ako sa mga comments. Rialin Gado, ayaw nila sa fake news pero sila ang mga fake. Correct. Asinorib Est, lahat na lang nakikiride on kay V P Sara kasi pag hindi sila pag-usapan ng tao, wrong info pa para pag-usapan. Grabe, try harder po. C J Azarcon, hindi na pinanood yung video eh, no, pinairal na lang agad yung kabobohan. Rose May Kambangay, siya ang legit na madam. Oh, otsotso dahil mag-post siya na ano. Letty Derp, I used to be her follower, meaning si Thea Tan. Not until she shows how dumb she really is. Maka-stress usahay ang kabugo sa tao bitaw. <laughs> Being fair, siya ang may sabi, hindi si V P at siya ang real Fiona. Onjib, Onjib. Live awake Thea Tan, fake news peddler, kadaw. <laughs> Okay, speaking of fake news, ito, may lumabas sa aking uh, wall, si Banat By, speaking about fake news. Ang galing, isa sa mga ma matatalino, matapang na D D S vlogger. Saludo ako dito kay Banat By. Pakinggan natin siya.
Na walang baril na pumasok sa K O J C Siege. Kitang-kita po sa social media, naka-live ang mga vloggers doon. May baril ang mga pulis na pumasok doon. Ako po, naandon. Nakita ko ng aking mata.
Uh, sinasabi niya, ang tunay daw na fake news peddler, Pangulong Marcos Junior Dahil Kitang, ano, narinig natin lahat. Sabi niya, saan ang human rights doon? Pumasok ang mga pulis. Walang baril. O, di ba? Very confident ang Pangulo. Eh, kitang-kita natin, maraming baril yung pulis. Inamin pa ni General Torre na ang mga pulis niya pumasok sa K O J C. May baril. O, sino ang peddler ng fake news? O, sabi ni Banat By, ang Pangulo.
Na may dalang mahabang baril si Torre. Ang tanong ay ito. Bakit ni isang mainstream media walang pumuna sa maling ito?
O.
Alam niyo ang sagot? Simple lang. Sabi nga ni Sir Vergel, organisado ang mainstream media. Organisadong hindi sila pwedeng magsalita kung walang utos galing sa taas. Salamat po.
Maraming salamat, Ginoong Banat.
So, ulitin natin ha. Paano ito ulitin?
Kahit na
Yung tanong na kung sino ang dapat mas paniwalaan, ang mainstream media ba o ang uh, mga influencer?
Oh.
Siguro mas magandang sabihin natin o itanong natin kung ano yung sinasabi, hindi kung sino yung nagsabi. Dapat sa issue, hindi dun sa tao. Kung meron mang magpapakalat ng fake news sa Pilipinas, walang iba yan kung hindi ang mga politiko sa Pilipinas. Unahin na natin ang ating Pangulong si Marcos na kung saan sinabi niya na walang baril na pumasok sa K O J C Siege. Kitang-kita po sa social media, naka-live ang mga vloggers doon. May baril ang mga pulis na pumasok doon. Ako po, na andon, nakita ko ng aking mata na may dalang mahabang baril si Torre. Ang tanong ay ito. Bakit ni isang mainstream media walang pumuna sa maling ito? Alam niyo ang sagot? Simple lang. Sabi nga ni Sir Vergel, organisado ang mainstream media. Organisadong hindi sila pwedeng magsalita kung walang utos galing sa taas. Salamat po.
Oh, isa pa. Sa isang uh, Alyansa rally. Saan ba yun? Nakalimutan kong lugar. Sabi ng Pangulo, ang unang dumating sa Tacloban ng Yolanda na nagbigay ng tulong si Senator Tolentino. Oh. Di ba fake news yun? Dahil ang unang dumating, si then Mayor Rodrigo Roa Duterte with proof, with uh, videos, with everything. Eh saan? Bakit bigla ang Pangulo nag-announce in a campaign rally ng unang dumating si M M D A chairman noon, Francis Tolentino? O di ba fake news yun? O meron bang pumuna sa Pangulo? Wala.
Kaya kung sila ang maka-fake news, baliwala. Kung ang mga D D S vloggers ay patawag pa sa TRICOM. Oh, that's lie. <laughs> Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang sweldo natin sa channel na ito is tinutulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig. Panoorin natin ang video na ito.
Ang balay ni nanay ug ni tatay sa among nahinabangan og yero, so karon ako silang bisitahon. Ayo! Ayo!
Oh, dayon.
Ay, maayong udto nay, tay.
Oh, maayong udto. Ayo.
Og karon mao na ni ang nahatag ni tatay ug ni nanay nga yero. So nataod na gyud nila, so maayo na ang ilang atop.
Oh, nagpasalamat mi.
Ah, nanay, tatay, unsa inyong maistorya bahin sa gihatag sa inyo nga yero, lansang og plinsen? Karon maayo na inyong atop.
Ay, nagpasalamat mi kay na hinabangan mig sin ug lansang apil na ang nagbidyo ug sa Ginoo. Daghang kaayong salamat.
Hinaot pa unta nga mapadayon ang hinabang aron wala tay problema. <laughs>
Daghan ang nanginahanglan pa sa
Oo.
Oo.
hinabang sa hero.
Mm.
Mas may dinali hinabang.
Mm. Daghan pa ang nanginahanglan, nay.
Oo.
Pagka uhang kidon.
Oo. Oo. Og karon nay og tay nga nailisan na inyong atop, di ba maayo na ba?
Oh, wala na ulan, wala na tulo.
So maayo na gyud.
Oo.
Oh, so salamat kaayo tay, nay.
Oh, salamat sad.
Oo.
Salamat kaayo. God bless.
Oo.